Maraming lalaki ang naglalaan ng oras at pagsisikap para gumwapo, yumaman, o maging mas charming. Iniisip na ito ang susi para magustuhan sila ng mga babae. Pero ang totoo, ang tunay na atraksyon ay hindi lang tungkol sa itsura o pera. May isang malupit na katotohanan na hindi alam ng karamihan. Ang mga babae ay natural na naaakit sa isang lalaki, hindi dahil sa hitsura o yaman niya, kundi dahil sa isang ugali na bihira lang makita. Kapag naunawaan mo ito, hindi mo na kailangang maghabol. Ang mga babae mismo ang lalapit sa iyo, hindi dahil sa panlabas mong anyo, kundi dahil sa tunay mong pagkatao. Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Una, ang lalaki na may tunay na kumpiyansa at saya. Maraming lalaki ang iniisip na para magustuhan ng babae, kailangan nilang gumamit ng matatamis na salita o mga linya ng pambobola. Pero ang totoo, hindi mo kailangang magpanggap para lang magmukhang kumpiyansa. Ang tunay na kumpiyansa ay hindi sa sinasabi mo, kundi sa kung paano mo dalhin ang sarili mo. Ang kumpiyansa ay hindi kayabangan. Hindi ito tungkol sa pagyayabang sa trabaho mo, pera mo, o mga narating mo sa buhay. Ang kumpiyansa ay ang pagiging kampante sa sarili, kahit anong sitwasyon. Ibig sabihin, hindi mo kailangang magkunwaring cool o maging ibang tao para mapansin. Madaling makita ng babae kung nagpapanggap ka lang at kapag nangyari yon, mawawalan siya ng interes. Ang tunay na kaakit-akit na lalaki ay masaya kasama. Hindi niya kailangang maging komedyante, pero may likas siyang sense of humor na nagpapagaan ng loob ng iba. Pero tandaan, hindi siya nagpapatawa para lang mapansin. Hindi rin siya nagsisikap magpasaya ng sobra para lang magustuhan siya. Sa halip, natural lang siyang masarap kasama at positibo ang energy. Ang natural na karisma ng isang lalaki ay lumalabas kapag totoo siya sa sarili niya. Kapag alam mo ang halaga mo at hindi mo kailangang humingi ng atensyon, mas naaakit sa iyo ang mga tao, lalo na ang mga babae. At kapag ganito ang dating mo, hindi mo na kailangang maghabol. Sila mismo ang lalapit sa iyo.
Pangalawa, ang lalaki na hindi desperado at marunong magbigay ng espasyo. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng maraming lalaki ay ang pagiging masyadong available sa isang babae. Kapag palagi kang nandyan, laging nagre-reply agad at sunod ng sunod sa lahat ng gusto niya, unti-unti kang nawawalan ng halaga sa mata niya. Ang tunay na lalaki ay hindi naghahabol, hindi dahil sa pride, kundi dahil alam niya ang kanyang tunay na halaga. Hindi niya kailangang mamilit o mangumbinsi para magustuhan siya ng isang babae, dahil ang tamang babae ay kusang maaakit sa kanya. Ang isang lalaking may kumpiyansa sa sarili ay hindi natatakot mawalan ng atensyon dahil hindi niya ibinabase ang kanyang halaga sa validation ng iba. Alam niyang hindi niya kailangang habulin ng kahit sino. Ang taong talagang para sa kanya ay kusang darating sa tamang panahon. Mas mahalaga ang marunong umatras kaysa sa patuloy na paghahabol. Maraming lalaki ang nasasayang ang oras sa kaka-effort sa isang babaeng hindi naman talaga interesado. Kahit anong gawin nila, kung wala siyang gusto sa'yo, hindi magbabago ang isip niya. Mas mabuting ilagay ang oras at enerhiya sa sarili, sa pag-asenso sa buhay, sa pagbuo ng pangarap, at sa pagpapahusay ng sarili. Pero tandaan, hindi ito tungkol sa pagiging hard to get para lang magmukhang misteryoso. Hindi ito laro. Ito ay tungkol sa pagiging lalaking may direksyon sa buhay. Isang lalaking hindi lang nakatutok sa paghahanap ng atensyon ng babae. Kapag mas nakafocus ka sa sarili mong pangarap at hindi desperadong humabol, mas nagiging kaakit-akit ka. Hindi mo na kailangang pilitin ang atensyon ng iba. Kusang darating ito sa iyo. Pangatlo, ang lalaki na may disiplina at kontrol sa sarili. Sa panahon ngayon, maraming tao ang mabilis magpadala sa emosyon at stress. Kaya naman, ang pagiging kalmado, mahinahon at may direksyon sa buhay ay isang napakalakas na katangian ng isang lalaki. Hindi lang ito tungkol sa pakikitungo sa babae, kundi sa kung paano mo pinamamahalaan ang sarili mong buhay. Ang stoic mindset ay isang mahalagang ugali ng isang tunay na lalaki. Hindi mo kailangang mag-react sa lahat ng bagay, lalo na sa mga bagay na hindi mo kontrolado.
Ang isang lalaking may disiplina ay hindi basta-basta nagagalit, hindi natataranta sa maliliit na problema, at hindi nagpapakita ng kahinaan sa pagiging emosyonal. Mas pinipili niyang maging kalmado at mag-isip ng malinaw bago kumilos. Ang mga babaeng may mataas na standard ay naaakit sa mga lalaking marunong magkontrol ng emosyon at kilos. Walang babae ang gusto ng lalaking pabago-bago ang isip, madaling magalit, o hindi alam ang gusto sa buhay. Ang isang lalaking may direksyon at alam ang ginagawa niya ay nagiging natural na kaakit-akit. Hindi niya kailangan ng atensyon o kumpirmasyon mula sa iba dahil alam niya ang halaga niya. Kapag ang isang lalaki ay kalmado at may kontrol sa sarili kahit sa mahirap na sitwasyon, natural siyang nirerespeto ng iba. Ang isang taong hindi madaling matinag ay mukhang mas matatag, mas maaasahan, at mas may kumpiyansa sa sarili. At ito mismo ang hinahanap ng maraming babae. Isang lalaking may lakas ng loob, hindi madaling maapektuhan ng mundo, at may kontrol sa sarili niyang buhay. Pang-apat, ang lalaki na may layunin at hindi takot sa pag-iisa. Maraming lalaki ang nagkakamali sa pag-aakalang kailangan nilang gawing sentro ng buhay nila ang isang babae para manatili ito sa kanila. Pero mas naaakit ang mga babaeng may tunay na halaga sa mga lalaking may sariling direksyon sa buhay. Mas gusto nila ang lalaking may pangarap, may layunin, at hindi umaasa sa kanila para lang maging masaya. Hindi mo kailangang maging sentro ng mundo niya. Dapat may sarili kang mundo. Maraming lalaki ang sobrang nakakapit sa isang babae na parang hindi na nila kayang mabuhay nang wala ito. Dahil dito, nagmumukha silang desperado at walang sariling buhay. Pero ang lalaking may kumpiyansa sa sarili, hindi natatakot mag-isa. Dahil alam niyang may sarili siyang landas na dapat tahakin. Mas kaakit-akit ang lalaking may pangarap at layunin kaysa sa lalaking laging naghahanap ng papuri at pansin mula sa iba. Hindi niya kailangang hingi ng kumpirmasyon ng iba para lang maramdaman niyang mahalaga siya. Sa halip, abala siya sa pagbuo ng magandang kinabukasan para sa sarili niya.
Sa halip na maghabol ng atensyon, inuuna niya ang sariling pag-unlad. Ang lalaking may malinaw na direksyon sa buhay ay kusang nirerespeto at hinahangaan. Hindi lang ng mga babae, kundi pati ng ibang tao sa paligid niya. Sa huli, hindi nasusukat ang kumpiyansa sa dami ng babaeng interesado sa'yo, kundi sa kalidad ng buhay na nabubuo mo para sa sarili mo. Panlima, ang lalaki na marunong magparamdam ng pagpapahalaga pero hindi umaasa sa kapalit nito. Walang masama sa pagpapakita ng interes sa isang babae. Sa totoo lang, gusto rin ng mga babae ang lalaking marunong magpahalaga at hindi takot ipakita ang nararamdaman. Pero ang madalas na pagkakamali ng maraming lalaki ay ang pagiging sobrang attached sa kung ano ang magiging sagot ng babae. Kapag palagi mong iniisip kung magugustuhan ka ba niya pabalik o kung paano siya magre-react, nawawala ang natural mong kumpiyansa. Ang halaga ng isang lalaki ay hindi dapat nakabase sa reaksyon ng iba, kundi sa tiwala niya sa sarili. Ibig sabihin, kahit hindi ka pansinin ng babae, hindi mo dapat maramdaman na parang bumaba ang halaga mo. Hindi mo kailangan ng approval ng iba para masabing mahalaga ka. Kapag may mataas kang standard sa sarili, mas nagiging kaakit-akit ka. Hindi dahil sa pagpapakitang gilas, kundi dahil alam mong hindi mo kailangang ibaba ang sarili mo para lang mapansin. Ang lalaking may respeto sa sarili ay hindi natatakot sa rejection. Kapag hindi interesado ang isang babae, tanggap lang at move on. Dahil alam niyang may tamang taong makakakita ng tunay niyang halaga. Kapag hindi ka desperado sa atensyon at hindi mo hinahayaang ang opinyon ng iba ang magdikta ng halaga mo, nagiging natural at effortless ang dating mo. Hindi mo kailangang pilitin ang babae na magustuhan ka. Dahil kung ikaw ang tamang lalaki para sa kanya, kusa siyang maaakit sa'yo. Ang isang lalaki na may kumpiyansa, may sariling paninindigan, at hindi takot sa resulta ay nagiging natural na magnet sa tamang babae. Hindi dahil sa itsura o kayamanan, kundi dahil sa tunay niyang karakter at lakas ng loob.
Hindi mo kailangang habulin ang babae para lang maging kaakit-akit. Ang tunay na atraksyon ay hindi galing sa hitsura o sa sobrang pagsisikap para mapansin. Ang tunay na lalaki ay hindi naghahabol. Sa halip, siya ang hinahabol. Ano ang sekreto? Disiplina, malinaw na layunin at direksyon sa buhay. Kapag alam mo ang halaga mo, may pangarap kang tinutupad at hindi mo inaasa sa iba ang kasiyahan mo, kusang darating ang tamang babae sa'yo. Tandaan, hindi mo kailangang magpanggap o baguhin ang sarili mo para lang mapansin. Ang kailangan mo lang ay maging totoo, may paninindigan, at matatag. Ito ang Stoic Guide. Hanggang sa susunod, manatiling disiplinado, manatiling makapangyarihan, at manatiling kontrolado.